Good afternoon, good afternoon mga kasari. Ayan, it's me again, Myrna Lopez, ang Bicolanang all around tender. So today is Saturday as usual routine. Pag Saturday, pumunta tayo ng bayan and ayan, palengke day. Pag Sabado, September seven, ay, I mean sixteen. So ayan, yung itlog, dalawang three and twelve piraso lang yung binili ko, worth five hundred forty. Kasi two twenty-five yung isang tray dito sa amin. So, nagmahal na ang itlog. Pag nag may beer na, talagang nagmamahal na, nagtataas na yung presyo ng itlog. So, ayan guys, yung mga pinamili, pinamili ko, hindi ko pa sa i-display. Ayan, tinapay is light. Ayan, bunch. Ayun, yung kamatis, sibuyas, gulay-gulay, ayan, bawang. So, ayan, bumili na ako ng kalahating gin, four by four. And then, mantika, and then yung luya, alamang, and then yung ibang mga chicheria dito. So, ayan. Ang mga chicheria. Agko. So, ayan, may bumili ng tinapay. Hindi pa nga kami nagla-lunch. Pasado alauna na. Pero may, meron ng magme-merienda. So, ayan guys, uh, to be continue tayo. Ayan yung mga chicheria ko. And then, sa may karton is, yan, haul ko sa inyo. Maya-maya lang at bubuksan natin ang ating mga nasa box. So, ayan, pasensya na kayo. Ito, ang kalat ng aking tindahan. So, ayan, sobrang kalat. Pasensya na kayo. And then, ito. Ayan, bumili ko ng ihawan, pero wala namang iihawin. And then, bumili ko ng washing board para minsan may patungan tayo pag magbabrush. So, ayan, ihawan. Kumurot tayo sa ating mga pinamalengke galing sa tindahan. So, syempre, ito parang mga profit din natin yan, mga maliliit na bagay na papakinabangan rin natin sa pang-araw-araw. So, ayan, para pag mag-ihaw tayo, meron tayong, ano, hindi tayo maghahagilap ng mga screen-screen dyan sa tabi. So, ayan guys, buksan natin ang ating nasa box kung mga ano to. So, syempre, yan ang mga bago na namang mga pambata. So, ayan. Bubuksan na natin ang ating box. Where's the scissor? Pilay? Where's the scissor, Pilay? Ayan.
Buksan natin ang mga pinamili natin sa isang wholesaler. So, ito worth, ayan yung lista niya. Worth three thousand five hundred seventy-three ang total niya. Oh, no! Ayan, mga bago. Ayan, drinking straw. Ayan ang drinking straw natin. And then, cotton candy, Coquialitos, chocolate, and cookies. So, ayan. Magic Chew. Yan ang mga bago na naman sa ating store. So, ayan. M and M. Ayan, pang singko. one thirty ang puhunan. May twenty tayong tubo. Pang singko. Ayan, sour cola, cola flavor. And then, to, cellphone, cellphone. Ayan, sour powder, fruit powder. Ayan. Lagay muna natin dyan. And then, ito ay Weasel juice drink. Ito, apple ang flavor. Apple flavor. And then, lollipop. Rainbow lollipop. And then, ito is, anong flavor ito? Candy burst. Anong flavor niya? And then, yan, gumlet. Parang lipstick. And then, ito, spray juice. Spray juice. And then, ito, Tweety. Fruity Chew. Ayan, nalalaglag na, nalaglag na. Wala tayong cameraman. <laughs> Ayan. Ayan, jelly nata. And then, ito, yogurt stick. Mga, ito, pang five din. Pudding jelly. Sea Star. Yan, lollipop. Lollipop, orange lollipop. And then, ito, ice cream jelly. So, ayan naman ang mga bago sa ating tindahan. So, i-display na natin yan maya-maya lang. So, yan. Ang ating mga pinamili. And then, ito naman sa isang wholesaler. So, ayan. Super tea, mga pansit canton. And then, three, ay, nine plus three, Alaska. Alaska powder. And then, buy ten, get one free Happy Twin.
Ayan, dalawa to. Dalawang tayo ito. Ayan, mga Lucky Me. Ayan, dalawang tayo sila. Ayan, nine plus three. Ayan, mga noodles, bihon, Piattos, tukumani, and then, ayan, mga sabon. Ayan. Top coffee, ice pop. Yan, ilagay na natin at wala na tayong ice pop. Ilagay na natin sa freezer. So, yun mga kasari, ang ating mga pinamili kanina. So, ayan. I-display muna natin at medyo makalat ang ating tindahan. So, ayan. Ang aking mga, ayun yung sigarilyo ko. Kakakalang yung binibili kong sigarilyo. Ayan. Yung estado ng aking tindahan. Wala na mga sabit-sabit kaya yan. Magdi-display-display na muna tayo. And then, meron pala akong binili na sa isang mga, ayan, ito pala yung mga tigpipiso. Apat, singko, boom na boom. And then, yan, pa-price. Ay, yung bread. And then, meron pala akong i-haul sa inyo mga kasari. Ay, ayan. Ay, ayan yung binili ko sa isang wholesaler sa may lahat na mabili mo doon yung mga glassware, mga lahat na school supply, uniforms. Ayan. Ayan, bumili pala ako nito. Lagyan ko ng cola and first. Ito na yung matagal ko hinahanap na maghanap lang ka ako ng maliit na color box na lalagyan ng cola ice pop para hindi ako bukas ng bukas ng ref and freezer namin. Kasi sayang ang kuryente, di ba, pag bukas ng bukas ta tayo ng ating ref and freezer. So, ayan, bili ko ng isang box na ballpen. Yan, watercolor. Kasi may naghahanap niyan. Ayan, meron pa namang lapis dyan. And then, may pulbo, may brush, may thumbtacks, may thumbtacks, may battery. Ayan, may, may fastener kasi nung ano may naghahanap. And then, envelope. Kasi yung envelope, may meron pa ako envelope dyan, plastic envelope. Kaya lang, medyo maano na, nagpuputi-puti na siya. Napakamaselan pa naman ng mga nanay kung bumibili dito. And then, bumili ko ng quiz pad. Tigtat ko lang. And then, yung one-fourth lengthwise and crosswise. Tigtatatlo lang siya. And then, ito, uh, folder. Meron akong iba-ibang folder dyan, pero na may naghahanap na plain lang. So, binili ko ng tatlo lang. Kulang ano, So, yun muna mga kasari, ang ganap-ganap natin ngayong Sabado. Ayan, display-display na muna tayo at medyo makalat na sa ating tindahan. So, ayan. Ganyan talaga. Pag bagong pamalengke, makalat. Ayan, two fifty-two, maliit lang siya. Tamang pang cola, first, ice pop na frozen. So, diyan ko ilalagay para hindi ako bukas ng bukas. Minsan, pa isa-isa. Kasi once na nilabas mo naman dito, dito sa harap, minsan ito ang lagayan ko ng ano. Diyan ko nilalagay yung pag, lalo na pag recess na at nagmamadali. So, diyan ko nilalagay yung mga ano, mga frozen. And kahit hindi frozen, pero kadalasan madaling matunaw siya. So, kaya, ayan, ang kalat talaga. So, kaya yan, na nakita ko na ang aking hinahanap. So, ayan, two hundred fifty pero ang liit niya. Pero cute. Tama lang sa space dito. Dito ko yan ilalagay. So, and then ilalagay ko dyan sa likod ng, yan, ice pop, pula. So, dito para bubukas na lang, di ba mga kasari? Yan ang bright idea ni Manay Myrna. So, ayan. Ayan, ang kalat ng aking tindahan. So, yan, yung mga nagbantay, wala man lang pagkukusang mag-ayos-ayos. So, hayaan mo na. At di talaga nila maabot ng, maabot-abot ng isip nila. So, tayo na lang ang magkonsidera or sa atin na lang yung konsiderasyon. Buti na yun at may nagbabantay sa ating tindahan kesa sa wala tayong maiwan. So, yun muna guys, ang ating ganap. So, mamaya after ma-display ko, babalikan ko kayo. Stay tuned. <laughs> Stay tuned. Stay tuned sa aking channel at please pindutin ang notification para updated po kayo sa aking mga i-upload na videos. Salamat! Bye as of now!